Good afternoon, good afternoon. Ayan, uli, uwi naman tayo ngayon mga divers. Wow, ang gandang white sand po nila mga divers. Oh. Gusto nyo maligo? Ayan, dito na po kayo sa uh, white sand namin dito sa Barangay Baring.
Barangay Isla, ay na barangay Baring. Barangay Baring. Ayaw, italia kay sugatan diri tay. Dapat na dito sampa ka.
Yan, good afternoon. Yan, sa wakas, nakauwi na rin ako.
Oh. Ya, isa na si Captain. Ya.
<laughs> Lawom ba na, lawom? <clears throat> Lawom ba na, Poy? Ay, balik na largo, largo buhi. Yan. Dito na kami mga divers. Pauwi na kami.
Dali lang.
Yan. Kaya ako ngayon, ubog na naman. Yan. Ayan. Nakababa na po ta- ako ngayon mga divers, no? Kasi lumangoy po ako kanina. Ayun po bangka lang, layo. Malalim po yung tubig ngayon. Ayan. Lakad naman tayo papunta ng bahay namin. Yan, ganito po araw-araw po uh, ginagawa ko. Lagi naliligo po sa dagat. Yan. Yan. <clears throat> Ay. Ito po yung daanan ito. At shortcut, shortcut lang po ako mga drivers para madali po ako makarating po sa bahay namin. Yan. Dito tayo dadaan. Lakad-lakad muna tayo. Sobrang init po ngayon mga drivers. Grabe, lakas ng init. Yan. Yan, malapit na po ako ngayon sa bahay namin. At ito po yung paaralan pala dito mga drivers. Sa elementary. <laughs> Ay, Chico! Ay, Chico! Basa man ko, basa. Dili, dili, dili. Hmm. Basa o basa?
Be, pa be.
Hmm.